Kevin Jake Cataraja bigong ipaghigante ang kababayan na si Reymart Gaballo mula sa Mexicanong boxer na si Kenbun Torres. Isa na namang masamang balita para sa mga Pinoy boxing fans. Ito ay matapos ang upset loss ng former undefeated Filipino boxer Kevin Jake KJ Cataraja kontra sa Mexicanong fighter na si Kenbun Torres. Natapos na nga ang undefeated streak ng Cebuano top-ranked super flyweight contender kanyang debut fight sa Japan. Matatandaan na si Torres din ang tumalo sa Filipino assassin na si Reymart Gaballo. Tatlong beses pinabagsak ni Torres si Gaballo sa loob lamang ng first round. Kaya pinangako ni Cataraja ang ipaghihigante niya ang kanyang kababayan. Ngunit sa kasamaang palad, tila nabigo si Cataraja na bumawi sa knockout loss ni Gaballo. Sa pagharap laban sa Mexican toughie na si Kenbun Torres sa Yamato Arena sa Suita, natalo si Cataraja sa pamamagitan ng split decision sa isang laban na nag-iwan sa marami na kwenikwestiyon ang resulta. Ang desisyon ay minarkahan ang unang propesyonal na pagkatalo ni Cataraja na nagtapos sa kanyang impresibong record na 17 panalo at 13 knockout. Samantala, pinaganda ni Torres ang kanyang record sa 14-5 na may 10 knockouts na pinalawig ang kanyang winning streak sa tatlo. Ang mga tao sa Yamato Arena na ang karamihan ay nagsisigawan para sa Cataraja ay lubos na nagulat nang si Torres ay idineklarang panalo. Ito ay lalo na si Cataraja ay tila may kontrol sa laban. Nakuha ni Cataraja ang mga mas decisive na suntok, kabilang ang isang kapansin-pansing counter hook na nagpatumba kay Torres sa ikaapat na round. Bagamat kontrobersyal na pinasiyahan ito ng referee bilang isang slip. Nakadagdag sa pagkadismaya ni Cataraja ay ang pagbabawas ng puntos sa ikalimang round at isang matinding hiwa sa itaas ng kanyang kaliwang kilay na dumudugo ng husto sa buong laban. Sa kabila ng mga hamon na ito, ipinakita ni Cataraja ang kanyang mga kasanayan sa mga tiyak na jab at mabisang counterpunch, habang si Torres ay nagpapanatili ng walang humpay na pagsalakay. Sa mga huling round, pinalakas ni Torres ang kanyang bilis at dami ng mga suntok, ngunit ang solidong depensa ni Cataraja at mga kalkuladong counter ay nagpapanatili sa kanya sa laban. Bagamat siya ay nagtapos ng malakas, ang mga scorecard ng mga hurado ay naghatid ng isang suntok sa kanyang pag-asa na makagawa ng isang malakas na impresyon sa Japan. Sa kabila ng kabiguan, si Cataraja ay nananatiling isang contender sa WBO Super Flyweight Division, kung saan hawak ng dating sparring partner na si Kosei Tanaka ang titulo. Ang laban ay maaaring isang mabigat na pagkatalo, ngunit ang katayuan ni Cataraja sa dibisyon ay nananatiling buo, at siya ay nakahanda upang makabangon mula sa pagbagsak na ito.